Angol nga gipang dala sa ospital ang duha kalalaki human malambigit sa managlahing insidente sa Bangga sa National Highway, Barangay Labangal, Jensen, Oktobre 1. Unang insidente na hitabo alas 8.30 sa gabi i asa o ka motorista nga sa direksyon sa Hadano Park ang nawadan o kontrol sa manubela o na bangga sa poste sa kuryente rason sa pagkaangko ni ini og bunog sa lawas. Sumala pa sa nakakita sa panghitabo na sila nga kalit nga may naglagubuto nga sa kalsada o na Kita ang pagkahagba sa wala pa mailhing lalaki wala, nakita na mo din nga nagbangga lang siya. Gikan siya dito sa kung lupad man to, asa yang helmet, naglupad. Mura tiyan mo nakita, dira, mo naglingkod sa tindahan. Yes, ang tanaw rin mga tawad to. Paminaw ko na dahil madisgrasyahan. po daga DPWH, ang wala man yun, nila nagyatiman dapat ginabot na nga, nila nagsuga dia Parang dili na, na dia ma, mabanggaan dira. Samtang, pagka alas 8.50 sa gabi sa Susamang Adlaw, laing insidente ang naitabo sa National Highway dool sa Barangay Hall sa Labangal, og base sa record sa Traffic Enforcement Unit konti iyo usa sa pedestrian ang nabanggaan human kini mitabok sa pikas nga dalan ang biktima nailhan nga si Stanley Texon 24 anyos residente sa Canary Site, Pulomolok South Cotabato Gipang impound na sab sa kapulisan ang duha ka motorsiklo nga nalambigit sa maong insidente. Base sa dato sa TIU gikan Enero hangtod Setyembre 2024, may kabat na sa 1452 ang ihap sa bangga sa managlahing lugar sa Jensen o ganaan na sa 31 ang natala nga namatay. Hinungdan ini padayong nagpahimangno ang kapulisan sa tanang driver nga mahimong disiplina sa pagmaneho, mag-igmat o gmosunod kanunay sa mga balaod trapiko. Ito yung mga driver talaga natin na irresponsible. Saka uh, mostly sa mga internal cases din, yung natin, mga natin nakainom. Kaya nga, ang tagal ko na yung kinakatok na naman natin ulit ang makatok tayo sa ating local government na ibigay na yung nirequest namin na yung breathalyzer or breath analyzer. In the heart of changing lives, Kinisa enemy mugpon, break Gada news.